Kumusta ka? Um, salamat sa pag-share mo nitong mga material na to. May isang tanong dito na, alam mo yun, parang tumatak talaga sa isip ko, sabi. Paano raw kung ang tunay na sukatan ng pamumuno, hindi pala yung dami ng followers mo, kundi yung dami ng tao na nahanda mong paglingkuran? Parang ang layo sa nakasanayan natin, no?
Oo, grabe. Nakaka-challenge na tanong, 'di ba? Kasi binabago niya talaga yung um, yung common na tingin natin sa power, sa authority.
Oo nga.
Kasi madalas ang nasa isip natin, leader, yun yung nasa taas. Yung naguutos, may posisyon, may titulo. Pero itong konsepto na pinag-uusapan natin, yung servant leadership o pamumunong naglilingkod, lalo na sa konteksto ng tinatawag na eldership sa ilang simbahan based dito sa sources mo, iba yung, iba yung pinanggagalingan.
Saan daw galing?
Sa paglilingkod mismo, hindi sa pwesto.
At dito siguro um, pumapasok yung kahalagahan nito para sa iyo na nakikinig kasi kahit sabihin na natin hindi ka elder sa simbahan, yung prinsipyo mismo, yung service before position, ang laki ng implications yan, di ba?
Oo, applicable kahit saan.
Sa trabaho, sa community, kahit nga sa pamilya, tsaka timing din kasi, no? Nababanggit nga dito sa mga binasa ko itong krisis sa kredibilidad ng mga leader ngayon.
Hmm, totoo yan.
Sunod-sunod yung naririnig natin, mga leader na bumabagsak, mga organisasyon na nasisira yung tiwala, so parang untimely nitong usapan natin.
Sakto. Kasi yung pagbabalik sa modelong to, na si Jesus mismo, di ba, ang nagturo at nagpakita, um, yung eksena sa John thirteen, yung paghuhugas ng paa, grabe yun. Hindi lang basta hugas kamay.
Oo, talagang service yon.
Parang hindi na lang siya choice ngayon. For many, parang necessity na to eh, para maibalik yung tiwala, yung integrity sa leadership.
Okay, so tara, himayin natin to. Tingnan natin, um, bakit nga ba may ganitong problema sa leadership? Ano ba talaga yung sinasabi ng mga um, sources mo dito? Yung pinanggalingan, yung parang D N A ng servant leader.
Oo, tapos yung practical side din.
Oo, yung parang framework, tsaka syempre yung mga, ano, pitfalls. Yung mga maling akala na kailangan iwasan. Okay, simulan natin sa problema. Sabi dito sa sources mo, madalas daw, ang galing ng leader nasa karisma, sa galing magsalita.
Sa strategy, no?
Oo, pero yung pundasyon, yung character integrity, humility, yun yung minsan manipis. Mas mabalue yung title, yung talent.
Nakakalimutan yung kababaang loob na mm. siyang nagpapatibay pala dapat.
Exactly. Ano daw ang resulta pag ganun?
Ayun, hindi maganda. Sabi dito, mga leader na um, nauubos, nag-burnout. Mga communities, watak-watak dahil sa awayan, sa kawalan ng tiwala.
Tapos mga namumuno na na nakabapit na lang yung posisyon nila, hindi na yung connection sa tao.
Oo, leadership by position, not presence. Dito ngayon pumapasok yung um, medyo radical na idea galing sa perspective ng Kingdom of God na nabanggit dito.
Ano yon? Anong idea yon?
Na yung tunay na daan sa leadership na makabuluhan, hindi yung paakyat sa hagdan ng mundo.
Yung corporate ladder, ganyan.
Oo, yun nga. Kundi yung pagluhod para maglingkod. Ito yung sinisimbolo ng tuwalya at palanggana ni Jesus.
Wow, baliktad talaga.
Diretso. Imbes na pataas, pababa yung direksyon ng tunay na authority.
Okay, dito ko nahook eh. Kasi andiin, character muna bago competence. Bakit kaya? Hindi ba importante din yung galing, yung skills?
Magandang tanong. Oo naman, importante ang skills. Pero sa perspective na to, pangalawa lang siya.
Bakit daw?
Honesty? Yan, hunuhubog yan. Pinipili mo yan araw-araw.
Ah.
Yan yung nagbibigay ng bigat, ng credibility sa lahat ng gagawin mo. Tingnan mo yung qualifications sa First Timothy three, sa Titus one.
Oh, nabanggit nga yan.
Halos lahat character eh. Hindi magaslaw, mapagtimpi, mapagpatuloy, hindi mahilig sa pera, may good reputation. Wala namang sinabing dapat may M B A ka o magaling kang mag-public speaking.
So parang yung skills na walang character, bahay na walang pundasyon. Okay sa labas, pero...
Konting yugyug lang, guguho.
Eksakto.
At yan yung um, radical shift kumpara sa culture natin na mas focus sa result, sa performance.
Oo, kaysa sa proseso, sa pagkatao.
Oo, yung leader na lumalaktaw sa character building para lang umangat agad. Baka magtagumpay nga sandali, pero malaki yung chance na hindi tatagal o baka makasakit pa ng iba in the long run.
Malinaw. Malinaw kung bakit character first. Ngayon, saan ba talaga galing tong idea na to? Sabi mo nga, si Jesus ang model.
Siya talaga. Siya yung center point. Bukod dun sa paghuhugas ng paa, yung sinabi niya sa Mark ten forty-five, parang yun na yung buod eh.
Ano yung ulit?
For even the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. Yun yung puso ng Christian leadership. Hindi maghari, kundi maglingkod, hanggang sa point ng sacrifice.
Grabe. Pero may nabanggit din sa sources na parang may echoes na nito even sa Old Testament?
Meron din.
Na rin yung idea ng servant of the Lord or suffering servant sa Isaiah, lalo na sa mga servant songs.
Ah, oo. Isaiah forty-two forty-nine.
Tama, yung lingkod na dadaan sa hirap para sa iba, para magdala ng justice, ng healing. Tapos meron ding malinaw na critique sa mga bad leaders, yung mga shepherds sa Ezekiel thirty-four.
Yung mga pabaya.
Oo, yung inuuna yung sarili kaysa sa flock, tapos kinokontrast sila sa darating na good shepherd.
So hindi lang to basta sumulpot sa New Testament, may roots na pala. At sa New Testament, hindi lang si Jesus.
Tama, kita rin natin kay Paul sa First Thessalonians two, inilarawan niya sarili nila parang mga nanay na nag-aalaga, hindi naging pabigat, nagtrabaho pa nga sila.
Hmm. Pati si Peter sa First Peter five, payo niya sa mga elders, alagaan niyo yung flock willingly, as examples, hindi parang mga boss na dominante.
Tapos may nabanggit ding kenosis, medyo technical pakinggan.
Ah, oo. Yung kenosis, galing sa Greek word for emptying or self-emptying. Yun yung ginawa ni Christ sa Philippians two.
Na kahit Diyos siya, hindi siya kumapit doon, kusang loob niyang binitawan yung divine rights and privileges niya. Naging tao, naging alipin, nagpakumbaba hanggang kamatayan sa krus. Yun yung ultimate example ng pagtalikod sa position and power para maglingkod. Sabi pa nga sa isang source, ang leadership daw, in this view, ay parang sakramento.
Sakramento? Paano?
Nagiging channel ka ng presence ni Christ sa community. Yung paraan ng pamumuno mo, representation na yun kung sino si Kristo.
Wow, okay. Ang lalim pala talaga ng theological roots nito. So, kung ganun kalalim, ano naman yung mga, ano to, practical na itsura nito? Yung D N A na sinasabi sa sources mo. Yung mga genes daw. Baka pwede tayong mag-focus sa ilan lang. Yung una, humble identity.
Ang ganda nito, kasi binabago niya yung source ng self-worth mo. Hindi siya galing sa title mo, sa dami ng followers, sa laki ng budget.
Saan galing?
Galing sa pagiging anak ng Diyos, sa pagtanggap mo ng grace niya. Ang resulta, hindi ka madaling makaramdam ng entitlement.
Yung parang karapatan ko to kasi ako ang leader.
Oo, yun nga. Mas open ka sa correction, hindi ka defensive agad. Mas madalas kang grateful kesa nagrereklamo. Kasi secure ka na eh sa love ni God.
Solid na pundasyon yan. Pangalawa, moral and relational integrity. Ito yata yung medyo sensitive area.
Totoo. At dito madalas sumasabit, di ba? Ito yung pagiging tapat, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Lalo na sa pera, sa sex, sa pakikitungo sa iba, yung transparency, yung accountability.
Mhm.
Sabi nga dito, ito yung lupa kung saan tumutubo yung tunay at pangmatagalang influence. Kung wala to, kahit gaano ka pa ka-competent, babagsak ka rin.
Ang sign daw nito, malinis na personal life. At kung may pamilya ka, healthy yung relationship mo sa kanila. Yun daw yung unang testing ground.
Dito talaga yung challenge, no? Yung consistency ng private at public life. Okay, pangatlo, discipleship making orientation. Hindi lang daw management.
Oo, kasi ang servant leader hindi lang nagpapatakbo ng organization, nagpapalago siya ng tao. Ang focus niya, multiplication, humuhubog ng next generation ng leaders na magse-serve din.
Parang hindi siya yung bida.
Hindi. Parang siyang midwife daw, sabi dito, kumadrona, tumutulong sa spiritual birth and growth ng iba. Ang tanong niya lagi, sino yung mga tinuturuan ko? Sino yung pinalalago ko para mamuno rin? Yung success niya, hindi lang yung nagawa niya, kundi yung dami ng natulungan niyang lumago at magbunga.
Investment sa tao talaga, hindi lang sa tasks. May isa pa, optional daw pero parang ang ganda rin. Christ-like compassion and sacrificial love.
Ito yung love na hindi lang feeling, kundi action. Yung klase ng pag-ibig na handang pumasok sa hirap ng iba, dumayi, magbuhat ng pasanin nila.
Hindi yung namimili.
Oo, hindi conditional. Handa kang mag-sacrifice ng time, resources, minsan pati reputation para sa kapakanan nila. Ang sign daw nito, yung tuloy-tuloy na pag-aalaga. Hindi lang pag may crisis o pag may nakatingin. Ito yung love na nararamdaman, hindi lang naririnig.
So itong mga D N A humble, identity, integrity, discipleship, sacrificial love, parang sila yung core. Pero paano to sa, sa practical? May landas ba?
Dito pumapasok yung serve, shepherd, send na framework. Simulan natin sa serve, maglingkod.
Ito yung pundasyon. Dito nagsisimula lahat. Ang focus dito, matutunan yung puso ng paglilingkod. Sa pamamagitan ng ano?
Mga konkretong gawain, kahit yung mga simpleng-simple lang.
Yung mga low-risk tasks daw.
Oo, pag-aayos ng upuan, paglilinis, pagtulong sa mga practical needs. Ang point hindi lang yung task, kundi yung paghubog ng puso na willing lumuhod, maglingkod, walang hinihintay na kapalit. Dito mo nararanasan na internalize yung basin and towel moment ni Jesus. Presence at faithfulness ang hinuhubog dito.
Okay. Pagkatapos ma-practice yung pagluluhod, yung paglilingkod, ano yung sunod?
Shepherd! Magpastol!
Dito napapasok yung pag-develop ng deeper skills sa pag-aalaga at pamamahala. Kung sa serve presence, dito sa shepherd, dinadagdagan na ng pastoral skills.
Ano yung mga yon?
Pakikinig, counseling, teaching, pag-aalaga sa mga hurt or lost. Kasabay niyan, yung continuous deepening ng character, tsaka yung understanding sa tamang governance ng grupo. Ito na yung literal na pag-aalaga sa flock, ensuring na napapakain sila, protected, guided properly.
At yung pangatlo? Send. Magsugo.
Ano naman dito? Kung ang serve ay pagluhod, ang shepherd ay pag-aalaga, ang send naman ay pagpaparami. Dito, nakafocus na yung leader sa pag-identify, pag-train at pag-release ng iba pang leaders.
Ah, delegating na.
Oo, natututo siyang magtiwala, mag-delegate ng important responsibilities. Ang tingin niya, hindi na lang sa current group, kundi sa wider mission. Ito yung pagpapalaya sa iba para sila naman ang mamuno at maglingkod sa ibang areas o sa next generation. Hindi niya kini-keep yung influence sa sarili niya, pinapamahagi niya para mas lumawak yung impact.
So, itong Serve, Shepherd, Send, hindi lang pala to concepts, kundi parang process talaga.
Isang pathway sa leadership development.
Oh, isang practical blueprint.
Para mas konkreto, may binanggit pa nga dyan na parang ninety-day challenge as a starting point.
Oh, really?
Oo, para subukan mo. Tsaka may mga kwento rin doon tulad nung kay um, Jonah o Evelyn daw, mga leaders na dati focus lang sa numbers, sa results. Pero dahil sa isang situation na napilitan silang lumuhod, makinig, mag-serve sa isang ordinaryong tao,
Yung basin moment nila.
yun nga, doon daw nag-shift yung puso nila, yung perspective. Naging simula yun ng transformation nila from being just managers to becoming real shepherds, real servants. Naramdaman nila yung bigat at yung joy ng tunay na paglilingkod.
Wow. Nakaka-inspire yun. Pero syempre, alam mo naman, kahit anong ganda ng concept, pwede itong madistort, no? Ano yung mga potential na bitag dito? May nabanggit na, paternalism?
Ito yung leadership na mukhang caring, pero actually masyadong controlling. Yung leader or leadership team ang laging nagde-decide for the good of others, pero hindi talaga pinapakinggan or ine-empower yung mga siniserve.
Nawawala yung respeto sa capacity nila.
Oo, nagiging kami ang nakakaalam instead of paano kita matutulungan lumago. Delikado yon.
Delikado nga. Isa pa, toxic humility. Paano naman yun? Di ba good ang humility?
Ang tunay na humility, oo. Pero ang toxic humility, ito yung ginagamit mo yung language ng humility para umiwas sa responsibilidad.
Ah.
Para umiwas sa hard decisions o para ma-manipulate yung iba. Example, yung laging sinasabi, "Ay, hindi ako worthy," para hindi mabigyan ng mabigat na task. O yung nagse-self-deprecate para makuha ng praise, nagiging passive avoidance na nagkukunwaring banal.
Ah, okay. Gets ko. May isa pa. Burnout masquerading as sacrifice. Ito yata yung common sa mga masipag.
Oo, yung leader na walang break, laging pagod, laging nagsisacrifice, pero walang healthy boundaries, walang pahinga, hindi inaalagaan ang sarili, nagiging martyr.
Hindi sustainable.
Hanggang maubos.
Tama. At yung last, personality cults. Yung ang focus na hindi na si Christ or yung mission, kundi yung leader mismo.
Napaka-critical nito kasi ang servant leadership dapat nakaturo palayo sa sarili towards Christ, towards others. Pero pag yung admiration at loyalty ng tao, nasa karisma na lang or galing ng leader.
At hindi na sa principle.
Oo, nagiging personality cult, idol na yung leader, nawawala yung essence ng service. Kaya importante na ma-recognize natin tong mga distortions na to. Kailangan ng mga, ano, safeguards daw, mga pananggalang.
Ano yung mga example nun? Paano mapoprotektahan yung community?
Um, kasama dyan yung pagkakaroon ng clear accountability structures. Mga tao na pwedeng mag-check sa leader, hindi lang mga yes men. Importante rin yung transparency, lalo na sa finances, sa decision-making processes.
Para walang tinatago.
Oo, tsaka yung pagkakaroon ng mechanisms for feedback from the members. Yung safe space para makapagsabi sila ng concerns nila without fear.
Napaka-importante nga niyan para healthy yung community at yung leadership. So, para i-wrap up natin tong lahat ng napag-usapan, para sa iyo na nakikinig, ang core message talaga ay leadership, from this perspective na nakita natin sa sources, is not about climbing up, but about bending down to serve.
Oo.
Mas rooted siya sa kung sino ka, yung character mo, kesa sa kung ano lang ang kaya mong gawin, yung skills mo. At may practical pathways to. Serve first, then learn to shepherd, and finally, learn to send others.
At importante sigurong ulitin, no, na itong modelong to, kahit malalim yung roots sa context na pinag-usapan natin, sobrang relevant nito kahit sa labas. Sa panahon ngayon, nauhaw tayo sa authentic, trustworthy leaders sa lahat ng larangan.
Oh, sa business, sa politics, sa community.
Oo, yung leadership na handang maglingkod, magpakumbaba, unahin yung iba, yan yung klase ng leadership na nagbi-build ng trust, nag-grow ng tao, at lumilikha ng mga communities na mas matatag, mas fair, mas caring. Parang sinasagot niya yung isang malalim na uhaw sa mundo natin ngayon.
Tama. At bilang pangwakas na food for thought para sa iyo, iiwan namin tong tanong na hango rin sa isa sa mga materials mo. Kung ang leadership ay tunay ngang rooted sa service, ano yung isang bagay na magbabago bukas sa paraan ng iyong pakikitungo o pamumuno?
Saan man yan, sa team mo, sa pamilya, sa organization, sa community mo.
Oo.
Isang magandang tanong para pagnilayan mo. Hindi kailangan malaki agad, di ba? Ano yung isang maliit, konkretong step ng paglilingkod na pwedeng mong gawin bukas? Baka sa simpleng pagtatanong ng, "Kumusta ka?" Na may totoong pakikinig.
O pag-offer ng tulong sa isang bagay na hindi mo naman trabaho.
Oo, baka doon magsimula yung isang meaningful shift sa paraan mo ng pamumuhay at pamumuno.